Rescue 5, ang emergency response team ng News 5. Itinatag sa prinsipyo ng cause journalism, ang mukha ng makabagong pagbabalita mula sa paghatid ng impormasyon hanggang sa pagsaklolo sa bawat aksidente at sakuna. Taglay ang kahandaang hindi pa nahihigitan, kauna-unahan sa bansa. Ngayo'y kikilalanin na sa dalawang malaking international conference. Kaisa-isang panelist mula sa Asia si TV5 News and Public Affairs Head Luchi Cruz Valdez. Sa News Exchange Conference sa Barcelona, Spain, ang pagtitipon ng mga malalaking broadcaster ng mundo sa pangunguna ng CNN at pamumunuan naman ni News 5 Public Service Head Sherry Liao, kasama sina Rescue 5 reporters Paolo Bediones at Benjie Dorango, ang delegasyon sa World Public Relations Forum sa Melbourne, Australia. Lalo itong magpapalakas sa aming paninindigan, higit sa balita, aksyon!